Ayan mga guys. Mura po tag nagkuruma guys ba. Mura po tag nagsakyanan guys ba. Oh, grabe guys. Bahada mo po tag sesenta guys. Shout out sa ano diyan, mga mahilig sa makina. Dito lang nabili natin guys oh. Mga makina pang jigging guys. Oh. Shout out sa mahilig sa jigging mga kayuski. Parang ano sa ang paahon ba? Paakyat. Parang linadasan, pintuan. Ah, shout out sa taga pintuan dyan. Bawi na punta guys. Pasensya na kayo sa background guys oh. Ano yan, rad ba? Nawa naman tayo break ani guys. Usao na lang ni guys. <laughs> Usao na lang ni guys. Grabe man kahangin guys. Oh, break. Break yung kay Bahada Kurbada.
Okay, let's go.
What's up mga kayuski? Good morning po sa inyong lahat. For today's video guys, samahan nyo kami sa ano, mag pasyal kami no. Gamit ang bisikleta lang po. Kaya itur ko kayo sa mga daan dito mga kayuski. Sa pamilihan ng mga fishing accessories, recycle, lahat-lahat na mga kayuski. Bike kami ay ito ang aming service oh. Ayan guys. No? Right. Pero bago yan mga kayuski, sa hindi pa nakapag-subscribe, sana subscribe nyo ang ating munting YouTube channel at pakiclick ng notification bell mga kayuski para updated tayo palagi sa videos na ating i-upload. Alright. Yan mga kayuski, ready na tayo no. Kaya samahan nyo kami guys sa aming adventure ngayong araw na to. Alright, let's go. Yan guys. Umpisa na ang mahabang-habang biyahe mga kayuski. Ang aking ano guys oh, uh, leader ba? Nabi na mo na nabi na ako mga kayuski. Uh, dire mi dito tayo daan guys no. Siguro mga unsa ka oras ko mga abot sa ka oras no.
Ah, wala. Wala ba?
Ah, mga mahigit isang oras ang biyahe namin guys, kaya samahan nyo kami mga kayuski. Shortcut, shortcut lang ang tirada namin guys. Dahil ano, mag para dali lang ang biyahe ba. Kaya shortcut ang tinuro ng aming G P S guys. Nabi namin shortcut ang gusto niya. Alright. Ito mga kayuski, yung mga ba apartment, mga Pinoy. Mga kababayan din natin to guys ng mga O F W. Dito lahat oh. Yan mga kayuski. Gamit natin ang ating bike mga kayuski. Sa dito sa Japan, bike mga kayuski. Dahil mahirap magmotor. Daming requirements guys. Mahirap kumuha ng lisensya. Kaya bike na lang. Pati bike may lisensya pa nga mga kayuski. Tiis lang tayo ng bike, no? Manual ba? Sa Pinas, matic gamit <laughs> natin guys. Dito manual. <laughs> Manpower guys. Alright. Guys, dadaan tayo sa highway. Highway na tayo guys mga kayuski, no? Kaya dahan-dahan lang tayo dito mga kayuski. <clears throat> Dahil maraming mga malalaking masasakyan mga guys. Nasa twenty minutes pa ang bike namin guys. Sikad. Oh. Tignan nyo ang mga sasakyan guys, oh. Oh, motor. Grabe mga kayuski ay. Grabe bike ba? Oh, grabe. Ah. Grabe mga kayuski. Alright, sabang-abang lang guys. Yan mga kayuski, dahil red light ay stop tayo, no? Pero singgo, traffic light. Okay, green. Green guys. Go, no? Oh, go tayo, go guys. Ah, mga kayuski.
Dito lang tayo da daan sa ano mga kayuski, sa area ng mga bike para iwas sagasa ba, iwas disgrasya. Safety no mga kayuski. Hindi tayo makisali dyan sa mga sasakyan dahil abunay mga kayuski, delikado. Right mga kayuski, medyo naata sa one fourth pa no mga kayuski, one fourth na pa ang atong na nalakad. Ay guys, abang-abang lang guys sa mga kaganapan guys. Right guys mga kayuski, patuloy pa rin tayo sa ano mga kayuski, ating paglalakbay no. Pero mag ano mamaya kami stop over sa convenience dahil relax muna ba. Dito sa amin Kyuki mga kayuski, relax muna tayo. Ah, grabe ang bura-bura guys oh. Hmm. Ang ganda ng tunog ng makina guys dahil sa tambutso ba. Sana may ganyan din tayo na tambutso no. Yan guys, abang-abang lang maya doon sa convenience store guys. Yan guys, nasa kalahati na tayo mga kayuski. Pero paahon ng dinaanan namin no. Grabe mga kayuski. Siyempre, reduce tayo ng speed mga kayuski. Yan guys, ang daan mga kayuski no, ang linis. Sabi mga motor bike guys. Ah! Yan guys.
Pag may paahon mga kayuski, siyempre may palusong din. Oh. Ba? Ba ibawi ba? Alright. Guys, malapit na tayo sa ating ano mga kayuski. Oh. Grabe guys, oh. Aba, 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 hindi na huminto guys. Ay, break tayo guys. Mahirap na guys. Ah, tapos traffic light guys. Diretso mga kayuski. Ah, guys. Malapit na tayo sa ating paruuna, paparuunan guys. Ang Ichiguro Fishing Supplies guys. Almost one hour sa bike, bike bisikleta no. At sa sasakyan naman ay twenty minutes lang yan guys, pag hindi traffic. Ah, dahil wala tayong sasakyan guys, ay bisikleta tayo mga kayuski. Sabi niya mabuti daw yung bisikleta, exercise. Oh, exercise good. Pero mas mabuti talaga pag may kotse. Kahit wala nang exercise, di ba <laughs> mga kayuski? Right. Saan tayo dadaan dito guys? Uy, dito tayo dadaan sa ano mga kayuski. Ah, grabe blind curve guys. Kani guys, kay di man takabuilo guys, kay medyo ano na tayo ay may edad na. Ay, ito ang the best remedy guys. Tulak ba? Di ba mga kayuski? Tulak, oy. Ayan guys. Wala tayong ano sa ating pamangkin guys dahil malakas magpadyak. Okay. Ilang, ilang oras? Ha? Na, tanawa.
Right. Yan guys. Nandito na tayo sa ano, sa pamilihan ng fishing, no? Fishing at gear. Yan guys, oh. Right. Oh. Yan. Okay mga kayuski. Tapos na ang ano natin, no? Dito ang mga makina guys, oh. Shout out sa ano diyan, mga mahilig sa makina. Dito lang nabili natin guys, oh. Daming makina guys. Oh. Mga ano mga kayuski. Dito guys, yung mga pang-jigging guys. Oh. Shout out sa mahilig sa jigging mga kayuski. Okay mga kayuski, lilipat kami ng ano area. Right. Yan mga kayuski, lilipat kami sa Tackleberry, no? Abang-abang lang kayo mamaya doon mga kayuski. Kung tanaw.
Mga kayumske.
Mga kayuski, tapos na kami doon, no? At lilipat tayo sa ano guys, ibang area. Pero bago yan guys, <coughs> stop over muna na naman tayo sa convenience. Dahil kanina hindi tayo naka ano mga kayuski, naka daan ng convenience. Pabor sa kaliwa ang convenience, no? Kaya dito maraming convenience maya guys. Right. Ah, mga kayuski, ito yung buhay sa Japan guys. Ang buhay sa Japan mga kayuski ay ano lang yan, papitiks-pitiks ba?
Yan guys. Okay.
Pwede na aking bike ko.
Ha?
Pwede na aking bike ko ratay.
Hawa?
Bike ko ra.
No.
Kaya kami tunga ka sa akin.
Hmm. Inanta ka. Ambot-sabot na ko. Di ba na kanya na to. Okay. Pwede man kamo baba gud aning kuruma dire, baba ka ba? Di ka mo laos. Di ka mo diretso. Kung magkuruma ka, kay kung diretso ka, paingon man ka sa tuwa ani, di ba? Na may babaanan diha, diha ka mo agi. Hinya pa paana patuog yapon, paana diri.
Pwede po siya to diyan. Bayad.
Yan mga kayuski. Medyo nagkaipitan na no. Ipit na kayo guys ba? Murag ipit kay <laughs> tani guys ba? Kay magsalig kita niya anig nabi mga kayuski. Yan. Mga kays, mga kayungski. Ha. Hingal tayo ning magbike, no? Oh, hingal oy. Ha. Yan mga kayuski. Nasa overpass tayo, no? Nasa taas tayo guys. Shout out sa mga may kutsi dyan. Sana all, no? Makakutsi. Ha? Oo gani. Dito pa man dito spika, unahan. Di ba sa unahan ani na pa murag tulay pod? Oh, dito ang baba. Yeah. Oh, Sad movie always make me cry, right?
Dito sa unahan.
Oh. Oh, yan guys, oh. Paahon tayo, no? Ah. Lugir tayo guys, lugir. Yan. Padyak yung. Unsa man kayong kahinay yung padyak yung, uy. Ay, hinay, uy. Hinay mga kayuski. Hulat lang karon kung lugsong na ba guys. Ha. Oh, di ba? Ato na pong turno guys. Ah. Ayan mo na guys. Mura po tag nagkuruma guys ba? Mura po tag nagsakyanan guys ba? Oh, grabe guys. Bahada mo po tag saisinta guys. Right.
Sa idol re kwan? Eh, direct no.
Oh. Yan guys, update lang tayo maya. Yuski. Ay, malapit na tayo sa ating second target, no, mga kayuski. Ang Tackleberry guys. Next sa Tackleberry is One Dirix. Next is Second Street. Next is Pick Up. Muntik na tayo doon guys ah. Hindi tayo nakatingin sa Tumari. Yan guys. Kailangan talagang magtumari guys. No? Dahil uh, Hindi natin alam ba yung mga disgrasya guys, no? Grabe guys. Wala gid guys. Di gid mi kakitag convenience. Right, sabang-abang lang guys. Yan guys. Pauwi na tayo mga kayuski.
Ha?
<clears throat> Si Yongski. Yan, bili natin guys, oh. Daiwa. Shout out sa mahilig sa Daiwa guys. Mura lang bili natin guys, isang libo. Logger guys, logger. Maglogger tayo guys. Yan mga kayuski. Logger, no? Ah. Bantayong. Logger tayong. Ah, napa man gyud pinakalas unta logger ba nganong antuson man nga oh. Ba? Ah, marabag parang ano sa ang paahon ba? Paket. Parang linadasan, pintuan. Ah, shout out sa taga pintuan dyan. Ah, mga kayuski. Tulo tabang. Huh. Okay. Kambya na naman guys. Oh, di ba? Bawi na punta guys. Pasensya na kayo sa background guys, oh. Ano yan? Rad ba? Nawa naman tayo break ani guys. Usao na lang ni guys. <laughs> Usao na lang ni guys. Grabe man kahangin guys. Oh, break. Break yung kay Bahada Kurbada. Oo, <laughs> kamis ang ano mga kayuski, no? Pinas sa mga motor ba? Ride, rides ng motor. Sa tagal-tagal ko ng hindi nakamotor mo kay kayong ski. Baka hindi na tayo marunong ay.
Kung sa Bisaya pa guys, bakikaw na ta ba? Bakikaw naman kay kayong uy. Ah, bakikaw oy. Angkon man ta ana mga kayuski kay kuan man ta. Tigulang na ba? Alright guys. Daanan namin ang pick up guys. Pick up up. Yan guys. Abang-abang sa pick up mga kayuski. Yan guys, pauwi na tayo guys. Dahil mainit na guys mga kayuski. <coughs> Uwi na tayo no mga kayuski, at abangan nyo ang pagdating namin sa bahay guys, dahil mag-assemble tayo ng ating nabili guys. Right? Shout out sa lahat ng solid supporters, viewers, lalong lalo na sa ating mga subscribers. Right mga kayuski, naiwan na tayo ay. Abang-abang lang guys no. Pagdating sa bahay, mga motor guys, mga maliliit ba? Right? Yan mga kayuski, uwi na tayo guys. Medyo pagod guys no, at init kayo ba mga kayuski. Pero okay lang kay pauwi naman tayo mga kayuski. Nasa twenty minutes ang ating papadyakin guys para tayo ay maka-uwi na no. Kaya abang-abang lang mga kayuski. O amping mong tanan. Shout out sa inyong tanan. Yan mga kayuski, malapit na tayo sa bahay no. Ito yung nabili natin kanina oh. Asimbulin natin mamaya doon sa bahay, kaya abang-abang mga kayuski. Right? Yan mga kayuski, malapit. Nakauwi na tayo guys. Nasa bahay na tayo mga kayuski. Okay guys. Kaya salamat sa safe na biyahe guys no. Right mga kayuski, nakarating na tayo sa bahay ng ligtas guys no. Thank you Lord sa safe na biyahe. At ito na symbol na guys. Yan mga kayuski.
Okay. Hanggang dito na lang ang ating video mga kayuski. Sa lahat ng solid supporters, subscribers, viewers, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. And to God be the glory, keep safe ug amping tang tanan. Bye bye.